Muling ipinagpatuloy ngayong araw ng komite sa Senado ang pagdinig kaugnay sa legalidad ng nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa kabila ng imbitasyon ng komiteng pinangungunahan ni Senator Imee Marcos, hindi dumalo ang mayorya ng mga opisyal ng gobyerno. Mula sa Senado, makibalita tayo kay Asher Cadapan Jr. live. Asher, ano na yung susunod na hakbang, ano, na gagawin ni Senator Imee ngayong hindi dumalo yung mga invited resource persons?
Maglalabas ng subpoena ang Senate Committee on Foreign Relations upang padaluhin ang susunod na pagdinig ng Senado ang mga opisyal ng mga ahensya ng pamahalaan. Ito ang inihayag ni Senador Imee Marcos mula sa unang rekomendasyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa matapos niyang hindi dumalo sa Senate hearing. Pangunahin na ang mga gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at iba pang admin officials. Dismayado sina Senador Imee Marcos, Senador De La Rosa at Senador Alan Peter Cayetano sa hindi pagdalo ng mga admin officials sa Senate hearing. Tatlo pa anila sa mga opisyal ang naunang nagkumpirma kahapon na dadalo ito, ngunit kalaunan ay tumanggi na rin dumalo. Partikular na sina National Security Council o NSC Director General Eduardo Año, Secretary of the Interior and Local Government Jonvic Remulla at Philippine Center on Transnational Crime o PCTC Lieutenant General Anthony Alcantara. Dahilan ng mga ito ay bunsod ng sulat ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi na dadalo ang mga executive branch sa pagdinig. Ngunit iginiit din ni Senador Imee Marcos na hindi maaaring gamitin ang executive privilege na dahilan para hindi dumalo sa pagdinig, kundi sa mga partikular lang na mga tanong sa hearing. Ayon sa Presidential Sister, ang mga itinatagong katotohanan ay mga hindi sinasabing kasinungalingan. Ito anya ay ang tila nangyayari ngayon at mistulang may cover-up. Sabi naman ni Senador Bato de la Rosa, ang pag-snub o hindi pagpansin ng mga opisyal sa imbitasyon ng Senado ay pagbabalewala sa checks and balances sa gobyerno. Kung tuluyan anya itong gagawin ng administrasyon, ay magkakaroon ng constitutional crisis. Wala rin anyang respetuhan sa kapwa equal branch ng pamahalaan dahil dito. Muli namang dumalo sa pamamagitan ng online conference si Senador Christopher Bong Go na naghayag na sumasang-ayon sa preliminary findings na inihayag ni Senador Imee Marcos. Pinuna naman ni Senador Alan Peter Cayetano ang hindi pagdalo ni Police Major General Nicolas Torre III, ang Director ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa ilalim ng Philippine National Police. Hindi anya kasi saklaw na ang PNP official ng executive privilege na iginigiit ng palasyo. Aga, ilang mga bagong impormasyon din ang isiniwalat ni Senador Imee Marcos at kabilang na dyan yung pagbabalik ng ICC sa Pilipinas na tila nagsimula Pa noong Mayo 2024. Binanggit dito ang ilang mga tauhan ng ICC umano na magkakahiwalay na pumasok sa bansa noong nakaraang taon. Yan muna ang latest dito sa Senado. Balik sa'yo, Aga. Aga.
Maraming salamat, Asher Cadapan Jr.
Iginiit ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang executive privilege kaya hindi nadadalo ang mga inimbitahang miyembro ng gabinete sa ikalawang pagdinig sa Senado ukol sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Elias Bersamin, nalaman na nila ang mga paksa na itatanong sa pagdinig at nadetermina nila na masasakop na ito sa ilalim ng executive privilege. Kaya ayon sa Executive Secretary, minabuting magpadala na agad ng sulat sa Senado na nagsasabing hindi dapat puwersahin ang mga cabinet secretary at iba pang executive officials na sumagot sa nasabing issue.
When we learned about the topics, kasi yung invitation ni Senator Imee was quite specific about the topics. So we had a look at this invitation and we determined that there are many probable or likely topics na covered by those matters that would come under yung executive privilege. So it was best to get ahead with a letter to the senator and to the Senate President so that they would be formally informed that in that hearing our cabinet secretaries and other executive officers would be not forced to respond to questions concerning those matters. That's the essence of the letter.
Tinawag na guni-guni ni Vice President Sara Duterte ang matibay na ebidensya laban sa kanya ng House Prosecution para sa impeachment trial. Ito ang tugon ng pangalawang pangulo nang tanungin tungkol sa issue ng mga kahina-hinalang pangalan ng recipients sa confidential funds nito. Ang detalye sa ulat ni Rosalie Co.
Inihayag kamakailan ni House Deputy Majority Leader La Union First District Representative Paolo Ortega ang mga kahina-hinalang pangalan ng mga tumanggap umano ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Para sa House Prosecution Panel, mapatitibay nito ang ebidensya laban sa Vice Presidente kaugnay ng umano'y maling paggamit at paglustay sa confidential funds nito. Gayunman, tila isinasantabi ito ni VP Duterte at tinawag na guni-guni.
Pabayaan na natin sila sa kanilang guni-guni.
It doesn't have to be yung paniniwala nila ay paniniwala din ng buong bayan. Paniniwala lang nila yun.
Ayon naman kay House Deputy Majority Leader, Iloilo 1st District Representative Lawrence Defensor na isang House prosecutor, pinaghahandaan na nilang maigi kung papaano sasagutin ang mga gagawing pagkwestiyon ng defense panel sa kanilang mga ebidensya at testigo. 80% na rin silang handa kahit nahati ang atensyon sa ngayon dahil sa pangampanya para sa 2025 midterm elections.
Ang buong prosecution team, Rose, dapat alam natin ang lahat ng ebidensya at lahat ng articles of the impeachment. All of us should be on board on all articles of impeachment. Kasi ano yan, hindi pwedeng matanong kami ng related sa ibang articles and we don't have a mastery of that article. So while we are focused on building up the case for Article 1, we will be on board Articles 2 until 7.
Samantala, wala pang pinal na desisyon ng House Prosecution sa susunod nilang magiging hakbang matapos na i-reject ni Senate President Francis Escudero ang mosyon nilang pasagutin na si VP Duterte sa Articles of Impeachment. Naninindigan din ng Senate Leader na sa June 2025 na i-convene ang Senado bilang isang impeachment court oras na magbalik sesyon na matapos ang break dahil sa 2025 midterm elections. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.